Ay, mga idol, manood muna tayo sa mga dumaraan na sasakyan. Oh. Yun, may 6x na truck na sundalo. Kaso walang laman mga idol. So mga idol, oh, <clears throat> nakaangat na ano, speedboat. Dito muna tayo magtambay sa labas mga idol kasi nakakainip din doon sa ano, sa loob ng bangka. Ay, nandun pala si John, nakatulong. Hoy! Hoy! <laughs> Yung dalawa na yun. Oh. <laughs> Nagtulong sila sa ano, nagbaba ng palakaya ng pusitan na long line. Hindi ako nakita ang dalawang kaibigan natin. Ayan mga idol, oh. Nandito yung mga bangka mga idol sa tabi lang. Ayan. Walang laot mga idol. Siguro kunti pa yung huli na isda kaya walang laot. Kaya dito muna tayo magtambay sa ano mga idol, sa taas ng port. Videohan natin yung mga dumadaan sa sasakyan. Yan na. Yan, umatas. Saan kayo dadaan yun? Doon. Ganito lang ang buhay dito mga idol pag walang laot. Oh, yun, may dumaan na bus. <clears throat> Ang kagandahan lang dito mga idol, walang traffic. Kundi ang traffic lang eh yung sa stoplight lang. Dito wala, tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan. Ang traffic, napakaluwag ang kalsada. Oh. Dalawa na yun oh. Oh. Hoy! <laughs> Yan po yung paligid dito mga idol. Yung 4 points.
Eh, jalan pare. Jalan? Ha? Konti na. Oo. Yung kaibigan nating Indonesia, mga idol. Dito naman tayo sa kabilang area, mga idol. Mga nakaparadang mga fishing, ano, vessel na, ano, speedboat. Oh, kadami yan, mga idol, oh. Dami yan. Yun. Mula dito hanggang doon. Oh. Sus, kadami, mga idol. Grabe. Dami-daming mga speedboat. Oh. Pag panahon ng pusitan, mga idol, lahat ito, walang matitira dito. Mamimingwit ang mga yan. Mga fishing, ano na yan. Vessel na speedboat. Yan. O, sige na, mga idol, hanggang dito lang ang ating video. Maraming maraming salamat po sa <clears throat> manonood nito. Paki-share na lang, mga idol. Paki-like at paki-follow na rin po, mga idol. Maraming salamat po. Bye-bye. Oh, marami pang motorista na dumadaan, mga idol. Sige na po, mga idol. God bless po sa ating lahat at mag-ingat tayo sa araw-araw natin. Sige po, bye-bye.